Boss J, magandang gabi po sa inyo. Ako po si Rafael. Di ko na lang po sasabihin ang buo kong pangalan for my safety na rin. Taga Mandaluyong, isang empleyado sa isang creative agency. Pero mahilig ako mag-solo travel. Gusto ko po yung tipong di ko kilala ang mga kasama ko. Walang label, walang expectations. Basta lang makalayo. Pero ang ikukwento ko po sa inyo ay hindi tungkol sa beach or sunset. Tungkol ito sa huli kong biyahe, isang Facebook group tour papuntang Siquijor. At sa fiesta sa isang baryo na hindi nakasama sa itinerary. Isang lugar kung saan masarap ang tagayan. Maririnig mo ang sarili mong pangalan kahit hindi ka tinatawag. Noong 2023, napagod na ako sa Maynila. Burnout, broken-hearted pa. So, nag-join ako ng isang FB group, Lakbay Tambay PH. Doon ko nakita ang isang tour, Siquijor Island Adventure. 3 days, 2 nights, all in. Meet new friends. Sakto, walang kilala. Gusto ko yun. Pagdating sa Dumaguete Port, sinalubong kami ng organizer, si Chad. Lagi nakasando, mahilig tumawa. Pero may hindi maipaliwanag sa likod ng mga mata niya. Parang may alam siya na ayaw niyang sabihin. Sumakay kami ng ferry papuntang Siquijor. Doon ko na-meet sina Janine, Vince at Ella. Mga kapwa joiners. Kwentuhan, tuksuhan, tawa, parang instant barkada.
Grabe, ang linaw ng tubig. Ang sarap siguro mag-snorkel dito.
<laughs> Basta ako food trip lang. May famous halo-halo daw sa bayan.
Habang nasa ferry kami, tanaw ang mga isla. Parang emerald sa gitna ng asul na karagatan. May mga bahaging tila walang galaw, parang pintura lang. Sa isang sandali, nakalimutan ko lahat ng stress.
Ang peaceful dito, no? Parang ayokong bumalik ng Manila.
Oo nga eh. Kung ganito lang araw-araw, baka hindi na ako magreklamo sa buhay. <laughs> Sa huling gabi ng tour, pagkatapos ng Cambugahay Falls at Lazi Church, tinanong kami ni Chad kung gusto raw namin pumunta sa isang fiesta ng kakilala niya sa baryo. Hindi raw to tourist spot, pero tunay, lokal, kakaiba. Gusto ko na sana magpahinga na lang pero napilit ako ni Ella at Vince, so sumama na rin ako. Sa loob ng halos isang oras na biyahe sa bangag na daan, halos walang streetlight. Pero malayo pa lang, kita mo na ang mga parol, ilaw at ang tunog ng kulintang. Parang baryo fiesta na hango sa lumang panahon.
Uy, walang signal dito ha. Pero legit ang pagkain. Luto ng mga albularyo mismo.
Uy, baka may love potion din yan. Iuwi ko para kay ex. <laughs>
Pagdating dun, sinalubong kami ng matandang babae. Binigyan kami agad ng baso ng lambanog. Masarap, mainit, pero kakaiba ang lasa. Parang may mapait sa dulo.
Walang uwi ng hindi busog, ah.
Nagtipon kami sa gitna ng bakuran. May mga nakaupo sa banig, may sumasayaw sa tugtog, at nagsimula ang tagayan.
Bro, ibang klase tong lambanog ha. Parang may tama agad.
Baka may halo na nga. Teka, ang init sa batok.
Habang tumatagal, napansin kong wala ni isang cellphone signal. Pero parang okay lang sa lahat. Lahat ng lokal, nakaputing damit. Parang pare-pareho sila ng itsura. Parang magkakamuka. Nakatitig lang sa amin habang nagkakainan at nagtatawanan kami.
May isang babae, hindi ko alam kung bata o matanda, na lumapit sa akin.
Masarap ba ang alak kung hindi mo alam kung para kanino talaga ito?
Hindi ako nakasagot. Ang lalamunan ko para bang tinutusok ng karayom. Habang umiikot ang tagayan, parang nalalasing ako pero kakaibang hilo. Lumalabo ang paningin ko. Si Vince tumayo at nagsuka. Pero ang suka niya, kulay itim. Tapos bigla siya napahandusay. Wala ni isa ang lumapit. Isa-isa kaming pinatawag para magpasalamat sa bisita. Sabi ni Chad, normal daw to para sa mga baryo rito. Ako raw ang huli. Pag-akyat ko sa maliit na entablado, pinaupo ako. May ilaw sa mukha ko. May baso ulit ng lambanog. Tapos, narinig ko ang pangalan ko. Pero hindi ko to sinabi sa kahit kanino. Rafael! Rafael! Paglingon ko, nakapikit silang lahat. Nakangiti. May dugo sa labi ang iilan. Isa lang ang naisip ko. Tumakbo. Tumakbo ako sa dilim. Pero parang walang katapusan ng daan. Parang paikot-ikot. Tumingin ako sa likod. May nakasunod. Hubad. Kulay abo ang balat. Nakanganga. Mata lang ang puti. Bumangga ako sa isang punong may mga palawit na manika at buhok ng tao. Pagtingin ko, hawak ko pa rin ang baso ng lambanog. Hindi ko na alam kung bakit. Para bang ayaw nitong mabitawan.
Tumalon ako sa sapa. Nagkubli sa likod ng batuhan. Doon ko nakita siya sa mga lokal. Pinagsasaksak si Janine. Tahimik. Parang ritual. Nakasuot siya ng puting gown habang sinisigawan siya ng mga dasal na hindi ko maintindihan. Sinubukan kong tumakbo papalayo. Pero nahulog ako sa balon. Nagising akong nakalubog sa malamig na putik. Sa pader ng balon, nakaukit ang mga pangalan. Dosena, daan-daan. Isa-isa kong binasa. Hanggang sa nakita ko ang sa akin. Rafael Santos, 2023. Sumigaw ako. Umiyak. May kamay na bumalot sa paa ko sa ilalim ng putik. Tinangka akong hilahin. Ngunit may boses na sumisigaw.
Hindi pa siya handa.
Nang magising ako sa baybayin, may marka na ang katawan ko. Parang sunog sa dibdib. Pabilog. May simbolo. Sa tabi ko, may 7 kandila. Isa ang nakapatay, 6 ang buhay. Sa bandang malayo, nakita ko si Chad. Hindi siya tumatakbo. Hindi rin siya nagulat. Parang inaabangan niya ako. Pero nung nilapitan ko siya, dumaan lang ako sa katawan niya. Tumagos lang ako. Para siyang alingasgas ng usok. Naisip ko lang, wala akong kasama na kabalik. Wala na si Ella. Wala na si Vince. Wala na din si Janine. Ako na lang. At baka, hindi na rin ako ako.
Sinubukan kong hanapin ang group page. Wala na. Deactivated. Wala na rin record ng tour. Sabi ng ibang travel agency, wala raw Chad na tour guide na accredited sa Siquijor. Isang gabi, nagising ako sa apartment ko. May dugo ang panyo sa mesa at baso ng lambanog. Hindi ko alam kung kanino galing. Pero pagtingin ko sa salamin, may nakasulat sa leeg ko. Baliktad. Isa ka na sa amin. May mga kwento ka bang di mo malilimutan? Padala yan sa isipnaligawhorror@gmail.com. Ito ang Isip na Ligaw Horror, kung saan ang kwento mo ang susunod naming daan papunta sa dilim. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe na rin para sa mas marami pang kabaliwan at kababalagahang kwento dito sa Isip na Ligaw Horror.
May nakakakilabot na kwento ka rin ba o karanasan na mahirap ipaliwanag? Ipadala sa amin sa isipnaligawhorror@gmail.com at baka ikaw na ang susunod na feature sa aming next episode.